Hey guys, luto tayo ng simpleng adobo lang para lang magka-content. <laughs> Ayan, luto tayo ng adobo. May baboy, sibuyas at bawang. Alam niyo na yon. At hindi ko na nilaluhugan ng kung ano-ano kasi si Papa Cesar ayaw. Ayaw na kung ano-ano yung mga nakalagay. Ayan, meron tayong mantika. Siyempre, panggisa. At ayan na, mag-uumpisa na tayo guys. Mag-gisa-gisa. Alam niyo, pinalambutan ko muna yung baboy bago ko igisa. Patuyuan natin para magmantika at sumarap. At syempre, may gala tayo din nung gabing yon. May pupuntahan kami doon sa paborito ni Papa C, sa JJ's Bellys Lechon. Ayan, dito kami dumaan kasi mas malapit dito. Dilim, no? Super dilim. Tapos naka-tricycle kami, kaya super tagtag. Ayan ang ating pupuntahan. Dito talaga, grabe ang tao. Grabe talaga.
Mas grabe pa
Sobrang daming pila. Tapos eto nga, at ang daming pila. Pumasok na kami para magkaroon kami ng pwesto. Ayan. Hindi naman sa ayaw ni Papa Cesar ang adobo ko. <laughs> Gusto lang din niya kasi kumain dito na magkakasama kami. Ayan, ayan yung mga ano nila, fries nila dito sa Lechon Belly. JJ Lechon Belly. Grabe dami. Oh, ay, nakapila na si Bunso. At eto na ang order. Pansit, kanin.
Galit na yung ano, servidora.
Ayan, ayan pa. Tapos ayun pa. Tapos ayun pa. Tapos ayun pa. At may dumating pa. Alam niyo, hindi pa namin naubos yan. Yung pansit naubos namin.
Saan?
Wala, hindi nalabasan talaga maaga.
Malalaki lang talaga kami, pero hindi kami ganun kalakas kumain. Ayan, sila na lang yung binidyo ko kasi super sikip nung ano namin, mesa. Kaya sila na lang yung binidyo ko. Hindi na ako yung nag, ano, oh, di ba? Ang gagwapo ng mga anak ko, ah. Ang lulusog. <laughs> Pagkatapos namin kumain, lumabas kami ni Papa C. At eto oh, pinapalaki pa pala siya. Diba dati kasi wala ang salamin-salamin? Ngayon meron na. Tapos eto pa, pinalalakihan pa siya. Kasi talagang grabe yung mga tao. Sugod talaga dito. Ay, may mga nagpipicture-picture pa na mga ano, kakain. Ang mga anak ko hindi na mahilig sa ganyan eh. Ang dami talagang tao, no? Ang dami sa puro sila ng mga sasakyan. Eh, highway to kasi. Daanan dito ng mga papuntang ano yata, Manila, kung saan saan yan. Ayan, JJ's Lechon Belly. Ayan. Super dumog ang tao. Ang may-ari nito tsaka ang ngiti. Sobrang nakangiti. Dahil talagang grabe. At yan lang. Bye! Bye!